Bakit malungkot kayo, mga angel? May pagkain naman kayo, bakit hindi niyo kakainin? Malungkot ba kayo dahil dalawa lang kayo? Ito yung bago kong aquarium, oh. Namatay siguro yun dahil sa chlorine. Aywan ko kasi 24 hours naman yung pag-stock ko ng tubig, pero bakit namatay pa rin yung dalawa nilang kasama? Ito yung tinatawag na mga kuan ba, juvenile ng mga bata-bata pa. Kini nga mga angelfish, siguro nasa mga 3 months old pa to. Kay ang adult ani mura naman ni siya kadako og 10 pesos siguro or 20 nga coin. So grabe kay sila ka kana bang matamlay kay ba, di sila sige hilig langoy-langoy ba. So kailangan kong gawin is lalagyan ko sila ng kasama. Kanang mahilig siya maglangoy-langoy para hindi naman malungkot ang aquarium na to. Tapos lalagyan ko ng mga dahon-dahon or yung mga damo-damo ba, para mas maganda naman. So ayan sila, oh. Ayun yung aquarium. Gamay rin yung aquarium, mga 5 gallons lang man eh. Pero okay lang ni kay for beginners pa man ta.